Hindi.
Ama, mas maganda si Mami, oh.
Oo.
Oh, sandali, ayusin natin. Ah, sandali. Ganito naman.
Galing-galing mo na.
Ganyan, ma. Mas maganda ka pa sa akin. Tignan mo yung buhok ko. Wala na akong buhok.
Hindi.
Kinalbo ako ni Sir kasi.
<laughs> Hindi, hahaba rin yan.
Ay, mas maganda. Ganyan lang yung buhok ko. Mas maganda ito.
Oh, magiging ganyan din yung hair mo pag ano.
Bakit ayaw mong kalbo?
Huwag.
Kalbo rin ka ni Sir. Sir, kalbuan mo nga.
Kakalbuhin niya lang ako pag may kuto ako.
Ganyan na lang, Mami. O, sige, ayusin natin. Pagandahin ko si Mami.
Wow, ang galing.
Sandali. Huwag ka lang malikot, ama. Ay! Nakakaaliw naman yung kwan, yung ikaw mo. Sige, ma. Sorry.
Okay lang, sige lang, pakialam naman.
O, sige. Kasi nagpagupit ako.
Mag-ano, haba din yung hair mo, no?
O, siyempre, Mami naman.
Magiging ganito rin siya kagaya sa akin, ha?
O, sige, ma. Ayusin natin yung buhok ni Mami para siya maganda.
Ha? <laughs> Ayusin niya yung hair ko.
O, ayusin natin. Alam ko mag-ayos. Sige, sige. Ganito
Na-miss mo na bang itali yung hair mo?
siguro, ma'am, hindi ko nga alam. Ganito ang pag-ayos ng buhok, ma.
Pag humaba na yung hair mo, ganyan ka na rin. Nagtatali ka na rin.
Ang laki yung buhok mo. Wala ka sigurong kuto.
Malaki ba? Wala.
Tignan mo sa mami. Ganito. Ayusin natin si mami.
<laughs>
Eh, sige, sige. Tignan mo lang si mami. Ganyan ang pag-ayos. Hindi ka nagpakalbo?
Hindi.
Bakit wala ka kang kuto?
Nung baby ako, mayroon. Pero ngayon, hindi na.
Oh, tama na yan.
Tignan mo nga, baka may kuto si Mami.
May kuto, sir?
<laughs>
Tignan mo ah.
Ganito, ganyan na, sir.
O, tignan mo nga, baka meron.
Kikitaan.
Dali.
Ay, may kuto ka? Kutuan na, alisin na natin, ma.
Tignan mo nga kung may... O, tignan mo nga kung may kuto ako.
Oh, bahala ka dyan.
O, dali. Tignan mo kung meron. Kung may kuto ako.
Kasi, may kuto ka. Sir, wala naman.
Ay, wala. O, hindi, tali mo na pala.
Ay, itali ko. Itali natin, mami, ah.
O, tali mo na. Wala pala eh. Akala ko meron eh. Pag may kuto yan, kakalbuhin ko rin yan.
Ay, pwedeng kalbuhin, sir? Si mami?
Eh, pag may kuto siya.
Ay, siguro.
Kakalbuhin niya ako pag may kuto.
Bahala ka, sir, ah.
Eh, sabi mo, wala naman siyang kuto eh.
Ay, sige.
Sige, ayusin mo para gumanda ha.
Siyempre, sir.
O, kasi pag hindi maganda, papalitan natin yan.
Bahala ka dyan, sir, kung papalitan mo.
Pwede ba palitan yung asawa?
Siguro, sir, ikaw naman, sir, siguro.
Payag ka, palitan natin si Mami?
Payag ka? Palitan ka daw, ma. Ang ganda mo naman, oh. Bakit? Ganyan na. Huwag mo nang likutin yun, ah. Ganyan ang payos, mami.
Oo.
Oh, tignan mo, ma. Maganda ka. Pag-ayos ni mami.
<laughs>
Ah, ganyan na.
Oo, di ba? So, hindi pala pwedeng palitan kasi maganda, ano?
Oh. Maganda si mama. Di ba, ma? Oh, tignan mo.
Maganda ba ako?
Siyempre naman, ano, mapangit ba?
Hindi. Ikaw muna magsabi, maganda ba si Mami?
Siyempre, ma. Ano naman ni mami? Nakakapatay ka naman kasi ni mami siguro. Ang ganda mo, ma. Oh, talaga. Sige, mami.
Wow!
Galing.
Oh, sir, ang ganda ni mami, oh, nakaayos.
Maganda.
Siyempre sir, siguro.
Wow.
Maganda ka na, mami.
Siyempre, ikaw nag-ayos eh, di ba?
Oo, siyempre mami. Ay!
Pag ganyan na rin yung hair mo, ayan, magaganda ka na rin, ha?
Ganyan na na. Opo, ma. O sige, mami.
Ang importante, wala nang kuto yung buhok mo, maganda na.
Pinapukisan na ako kasi ni Kuya Frankie. Si Kuya Frankie!
<laughs>
Ang laki yung buhok ko. Si Papa siguro pinapukisan.
Alam mo kung sino nagpapuklis sa'yo? Si Kuya Frankie? Kasi marami kang kuto noon.
Oh, tignan mo nga. Sorry, sir, ah.
O, okay lang.
Niloloko mo naman ako kasi.
Hindi.
Ah, mas maganda si Mami, oh.
Oo.
Oh, sandali, ayusin natin. Ah, sandali. Ganito naman.
Galing-galing naman ah.
Ganyan, ma. Mas maganda ka pa sa akin. Tignan mo yung buhok ko. Wala na akong buhok.
Hindi.
Kinalbo ako ni sir kasi.
<laughs> Hindi. Mahaba rin yan.
Ay, mas maganda. Ganyan lang yung buhok ko. Mas maganda ito.
Oh, magiging ganyan din yung hair mo pag ano.
Bakit ayaw mong kalbo?
Huwag.
Kalbohin ka ni sir. Sir, kalbuhan mo nga.
Kakalbuhin niya lang ako pag may kuto ako.
Ganyan na lang, mami. O sige na, bahala ka kung kalbuhin ka ni sir.
Mm. Hindi niya kakalbuhin.
O ganyan. Ay, andyan na. Sige, mami.
Sino? Sino nandyan?
O ganyan na, ma.
Sino?
O sige, ganyan na yung buhok mo.
Maganda.
Siyempre, mami, nag-abroad ka siguro, ma.
Mainit kasi pag ano, kailangan. Bakit? Hindi. Bakit?
Parang nag-abroad ka. Doon sa abroad siguro.
Hindi. Bakit?
Bakit? Mas maganda ka sa akin siguro.
Maganda ba si Mami?
<laughs> Siyempre.
Maganda ka rin.
Oo ah.
Bakit mapangit ba ako, sir?
Hindi ah, maganda kayo pareho.
<laughs> Maganda. Oo, sir. Si mami. O, tignan mo si mami.
Mm.
Kumukusyaw na siya, oh. Tingnan mo.
Oo.
Pati naman ikaw siguro, mami. <laughs>
Gumaganda na ikaw.
Oo.
Pati naman ikaw
Puti na yung mukha
Tsaka ang laki na ng
siguro.
mo.
pagbabaguhan kahit 12 days pa lang niya ngayon, kumakain na siya mag-isa,
Mm.
Oh, sir.
maliligo na siya mag-isa.
<laughs> Si sir kasi.
Ah, Pir.
<laughs> Apir, sir.
Nagulat nga ako kasi pagdating ko, kilala niya ako eh.
Oo, oo.
Ah, kilala ka niya?
Mami. Oo.
Oo.
Hello, mami.
Oo, pagdating yung, parang kilala ka, mami.
Ganon siya sa akin.
Sorry, sir.
Diba? Nagkita na tayo noon, diba?
Ay, oo.
Sa Makati.
Ay, oo. Nakita mo ba ako?
Oo.
Hindi ka naman nakita. Paano mo nakita?
Pumunta ka doon, diba? Sa Makati. Diba?
Eh, hindi. Ay, siguro, ah.
Namasyal ka doon.
Si sir siguro, bakit nakita na ako, sir?
Oo. Siyempre napapanood ka niya sa video eh.
Bahala ka dyan, sir. Ay, oh, sige.
Oo.
Diba?
Ayan.
Oo, sir.
Siya si Mami Rochelle.
Ay, oo.
Siya asawa ko.
Ay, asawa mo, sir.
Ikaw, saan asawa mo?
Si Mang Bini.
Nasaan?
Nasaan si Mang Benny?
<laughs> Yun, oo.
Ay!
Ayan.
Asawa ko rin.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ang gwapo ng asawa mo.
Okay.
Oh, mahal ko.
Wow.
Katulad
Oh, tingnan
Mahal.
mo, maganda.
mo.
Oo, sir.
Diba?
<laughs> Oo, sir. <laughs>
Galing.
Ang gwapo ni tatay, no?
Oo, sir.
Maganda ikaw, no? Oh, tapos maganda rin siya.
Siyempre.
Maganda naman si mami. <laughs> Siyempre, turing ko na parang mami na siguro, sir.
Wow. Oo, ah.
Ano, mami?
Mami mo na rin yan.
Mami, tas daddy siya, di ba?
Oo, daddy ko si sir.
Mm.
Mami ko si mami.
Daddy mo siya.
Oo, very good.
<laughs> Oh, siyempre naman.
Galing-galing naman niya.
Basta magpagaling ka.
Ganyan mo na, huwag ka nang magpakalbo, Mami.
Mm. Ay, hindi.
Ay, ganyan na nga roon.
<laughs>
Ay, lang kung ipakalbo ka ni sir.
Sino nagpapuklis sa'yo?
Ikaw, sir, siguro ikaw naman talaga,
<laughs>
Alam niya.
sir.
Alam niyo yung salitang puklis, mga kababayan?
Alam niya yung puples.
Salitang Pangasinan, salitang Ilocano. Pag sinabing puklis, kalbo yun. Di ba? So alam niya, di ba?
Oo, kinalbo mo ako na, sir. Sige, si Mami.
Ito yung sinasabi ko mga kababayan na yung mga nakikita nating tao na wala sa sarili, pag pinakitaan mo ng pagmamahal, care, sa akala mo hindi nila alam yon, alam po nila yon, lalo na pagka bumalik na sila sa sarili nila.
Oo, ganyan mo na, Mami. <laughs> Oh, sige.
Lahat po ng inalagaan namin ganyan sitwasyon, kung ano yung ginawa ko noong nandoon pa sila sa masalimuot na kalagayan, at pag bumalik na yung tamang pag-iisip nila, naalala nila yon, sinasabi nila sa akin. Kagaya ngayon, maririnig mo talaga sa kanila. Kaya kung may gumawa sa kanila ng hindi maganda nung time na hindi pa sila maging maayos, once na pinaayos mo yon, sasabihin at sasabihin kung sino yung mga gumawa sa kanila. Alam nila kung sino yung gumagawa ng tama at mali sa kanila. No?
Oo, sir, ah.
Okay.
<laughs> Salamat,
Sige, salamat. Okay, no?
Thank
sir.
Saya-saya naman.
you!
Thank you, ma.
Thank you, thank you.
Thank you. Thank you, Mami. <laughs> Sorry lang, ah.
Galing-galing na mag-ayos, ah.
Siguro, ah. Ganyan naman ang mga ayos. Mas maganda ka sa akin. Tignan mo. Na, pag
Hindi.
Okay, and then
Hindi, pareho tayong maganda.
nakaayos ka, mas maganda.
magmerienda muna kayo, ha?
Ah. Kain na tayo.
Sige, sir. Anong kakainin natin?
Oo. Tinapay, kape, merienda
Oo.
Kakape.
muna.
Titimplahan kita ng kape.
O sige, Mami.
Ano?
Tara na sa loob.
Oo.
Halika na.
Pupunta kami naman.
Halika na.
Okay lang.
Punta na tayo doon.
O sige. O, sige, bye, sir.
Oo, sige, sama kayong
Tara na.
Bye-bye na tayo. Halika na.
dalawa. Wow, very close na sila.
Oo. Tara na, ma.
Mas malambing siya.
Halika na. Dito na, sa loob.
Halika na. Kain tayo.
Ang lambing niya, mga kababayan.
Si tatay magkakape na.
Sabihin ko, ma?
Oo. Oo, si tatay, si tatay, si asawa mo ba? Si tatay, ano?
Ay, tawagin ko, ma?
Hindi, dala na lang natin.
Ah, sige, doon na lang sa labas, mami.
Ah?
Doon na lang sa labas, mami.
Doon na tayo magkape?
O, ikaw, ma.
Oh, sige.
Kung anong, sa labas na lang, mas maganda siguro.
Hindi, dala natin siya.
O, sige, ma.
Oo. Marunong ka magtimpla ng kape?
Ay, hindi po.
Ay, hindi. O, sige. Ako na lang magtitimpla para sa'yo.
Ikaw na lang, mami.
Dalawa kayo titimplahan ko.
Parang nag-abroad ka kasi siguro, pag alam ko.
Hindi. Dito lang ako.
Bakit maganda ka?
Ha?
Bakit maganda ka? Nag-abroad ka, hindi ka?
Kailangan natin magpaganda para hindi tayo papalitan.
Ah, <laughs> ganoon sa, ganon, mami. O, sige, ma.
<laughs>
Dito ka na lang, mas maganda pa.
Ha? Dito ako titira?
Ikaw, ah, kung gusto mo. Hindi ko naman alam kung ganoon.
Wala kasi mag-intindi dun sa Makati.
Ay, uuwi ka rin?
Hindi, pero matagal pa.
Mga 2 days siguro.
Mas dito na lang. Kung ano, may shower naman dyan.
Dito na lang. Gusto mo dito ako?
Ikaw asa, Mami, hindi ko naman alam kung dito ka, kung uuwi ka.
Ah.
O, dito ka na lang, Mami. Doon na lang.
Oo. Di, pasyal-pasyal lang si Mami rito kasi doon ako sa Makati.
Oo. Malapit naman.
Mm. Trabaho tayo doon.
Oo, siguro.
Basta pagaling ka lang, ha?
O, siyempre, Mami.
Pag gumaling ka na.
Hindi pa ako umuwi sa bahay namin, ma. Kasi andyan yung asawa ko, pinasundo na kami.
Sinusundo ka na?
Sinusundo. Noon, mga 5 araw siguro, Mami, sinundo ng asawa ko.
Oh. Sinundo ka na?
Pinatawag ni Sir, siguro.
Oo. Ayaw mo nun? Ano ka niya? Tawag dito? Kinakamusta ka ni asawa mo?
Siyempre, Mami.
Kung kamusta ka na, di ba?
Siyempre, Mami.
Kaya kailangan magpagaling ka, ha?
O, sige, Mami.
Yan. Ganito lang magtimpla para sa susunod marunong ka na, no?
O, sige, Mami. Sabi ko kung nag-abroad ka, hindi pala.
Hindi. Ayaw ni Daddy mag-abroad ako. Pag nag-abroad daw ako, mag-aasawa na raw siya iba.
Si Daddy?
Oo, si Daddy.
Bayaan mo, kung mag-asawa, problemang paingay, nagkasama nga talaga. Marian, tara na.
Halika na. Punta ka na doon. Kay kuha tayong tinapay mamaya.
O, sige, Mami, doon na lang sa labas.
Sama na.
Ay, sorry.
Ay, sorry.
Ay, sorry, Mami.
Tay! Tay! Ka?
<laughs> Oo.
Kape ulit tayo.
Mang Dina, agkape ka?
<laughs>
Agkape ka.
Kakape ta.
O, sige, sige ate.
Tay, tay, kain. Kape tayo.
Ikaw, magkape ka na. Ay, ikaw, Mami, ay. Hindi ka Ay, may kape ka rin.
Oo, ito oh, may kape ako. Sa inyo yan.
O, sige, magkape ka.
Thank you, madam.
Thank you, Mami.
Sige po. Kampay kayo ni tatay.
O, sige, Mami. Upo daw.
<laughs> Mainit?
<laughs> Mainit, sir. Ay, sorry.
Okay lang.
<laughs> Narinig mo.
Dahan-dahan lang pag-inom, ha?
Ikaw na, Mami, ah. Magkape ka na.
Ito, oh, nagkakape na.
Bakit nahiya ka?
Nagbibideo rin kasi kami.
Masarap magkape, ma.
Naku, mukhang uulan na.
May bagyo siguro, Mami.
May bagyo ba?
<laughs> Para, hindi ko nga alam. Parang umuulan na.
Hindi, uulan pala.
<laughs> Kasi, oo. Magkape, sir.
Okay lang.
<laughs> Masarap.
Malaki na tiyan ko, oh.
Ay, <laughs> masarap magkape.
Masarap magkape.
<laughs> Siyempre, sir.
Try ka daw magkape Daddy.
Magkape ka na, sir.
Oh, eh, meron. Oh, sige, oh. Ikaw din, oh, kampay.
Siguro.
Ah.
Oh, kampay, sir.
<laughs>
Siya, sir.
Siya.
<laughs> Siguro. Niloloko naman. Si Mami, magkape ka, ma.
Sarap. Oh, kape ka, mami.
O, kampay tayo.
Oh, kampay, Mami. <laughs>
Ah, tatay, kampay. Oh. <laughs>
Masarap magkape. Ayaw magkape.
Ang galing ako mag-ayos ng buhok.
Oo.
Ah, 'di ba, sir?
Galing.
Sir ang tawag niya.
Oh, sige.
Obo siyaw na siya, no?
Bayaan mo.
Hindi na siya itim.
Kasi pag nandito na,
<laughs>
Oh, di ba maganda na rin pati kuko mo, di ba?
Oh, mas maganda sa'yo, mommy.
Hindi kasi ano, di ba kinukuha na natin sa Makati.
Oo. Ay, oo.
Di ba?
Ay, ikaw ang nagkuko?
Mm.
Ay! Hindi ko na hala, hindi kita naalala.
Di mo na ako naalala agad.
Ang ganda ng kuko mo, tignan natin, mommy. Ay, mas maganda.
Mm.
Galing sa abroad dito kung ganoon. <laughs> Magdalawa-dalawa siguro. <laughs>
Magaganyan ka rin pag ano, pag mag-ano ka ulit ng sa Makati, papalinisan kita.
Ay, kinukuha na ko doon. Oo. Alam mo maglinis?
Siyempre.
Hmm, alam namin.
Ha?
Alam namin mag-ano.
Pero mas maganda wag muna para ano, makita ng ano, kasi pag may sakit pa, kailangan maka ganyan ka, diba?
Hindi. Hindi puwedeng masakit. Oo. Oo. <laughs> Bahala na diyan sabi mo na nga, eh.
Mm.
Ano, mommy?
Mm.
Magkape ka na, mommy. O sige, ma'am. Ba-bye.
Bye-bye, bye-bye, ganito.
O sige, ba-bye na, mommy.
Bye-bye po.
Ba-bye.
Salamat.
Ba-bye, salamat na po. Si mommy.
Bye-bye po.
<chuckles> Sige.